Pinabulaanan ng Movie and Television Review and Classification Board, o M T R C B, ang mga post sa social media na nagsasabing ipinatawag ng board ang isang kilalang personalidad na lumabas kamakailan sa isang television commercial ng isang fast food chain. Ang mga paratang na ito ay may masamang hangarin at walang katotohanan, ayon sa official statement ng M T R C B. Sa panahon ng digital age, mahalaga na tiyakin kung tunay ang mga balita at maging mapanuri sa iba't ibang sources ng impormasyon bago ito ipamahagi. Ipinapakita ng insidenteng ito ang kahalagahan ng media literacy at kritikal na pag-iisip. Patuloy na sumusuporta ang M T R C B sa administrasyon ni Pangulong Marcos Junior at sa Presidential Communications Office, o P C O, sa kampanya nito laban sa disinformation at misinformation. Naniniwala kami na dapat nang wakasan ang fake news at hayaan na ang katotohanan ang maghari, ang kabuoang announcement ng M T R C B sa pamumuno ni Chairperson Lala Sotto. Walang binanggit na pangalan ang naturang ahensya, ngunit maliwanag na ang tinutukoy dito ay ang bagong endorsement ni Vice Ganda para sa isang fast food chain kung saan kumakain siya ng fried chicken. Hanggang dito na lang po. Kung gusto mong ma-shoutout o ma-promote ang iyong channel, paki-comment lang po sa ibaba para ma-shoutout po natin sa next video. Maraming salamat po.